Magandang hapon po sa lahat ng nanonood, mga D D S supporters, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa ating programa, The Commentator. Pakinggan po natin ang interview nitong si political analyst daw na si Llamas. Kasi sa pagtingin po natin itong si Llamas ay isa po itong political analyst ni Marcos. Dahil po parang ito ay po ang sinasabi ni Marcos na hired trolls, mga hired trolls para po magamit niya sa black propaganda. At ito po din ay political analyst ng A B S C B N. Kasi po palagi pong kinukuha ang, mang, ang statement nito pag, pa, patungkol po sa mga political issue at government issue. So suki po nito sa A B S C B N itong si political analyst ni Marcos na si Llamas.
Natin ang isang batikan, batikang political analyst, former Secretary Ronald Llamas. Magandang umaga sa iyo, Sec.
Good morning, Sec.
Magandang
So ano daw, batikang analyst. So sabi ni Alvin L. Chico, ito daw po si, uh, ana, si Llamas ay isang batikang analyst. So sa kanila po yan. Uh,
umaga, Alvin, ah, Doris.
Akala ko ipapadala mo sa akin yung ano, may papadala kay kamo sa akin.
Oo nga, yung hinihingi mo, yung background. Ito, eh, hindi mo sila, hindi mo sinabi saan ko papadala.
Nasaan na?
<laughs>
Dito po ang bahay niya sa ano, Ignacia.
<laughs> Anyway, Sec, naku po, nagwawala na si Vice President Sara Duterte, ano?
Oo,
Bumubula bibig. Partner, ito pwede mo sabihin na bumubula bibig.
<laughs> Sec,
oo nga eh. Ah, kumpleto na nga yung
ito po yung sabi ni Alvin L. Chico, nagwawala po daw si V P Sara Duterte. So alam, alam niyo po, hindi po ninyo kilala si V P Sara Duterte. Pag magwawala yan ay, ay, ay nanununtok po yan. So nanununtok po yan ng mga tao na kagaya po ninyo. May tao bang nagwawala ng ganon? So para po sa mga makikitid ang utak, ya, yun po na yun, yun po ay nagwawala para sa kanila.
diskusyon nyo kanina eh. Wala na ako masyado idadagdag eh.
hindi, siyempre magmamatter yung sa'yo. Kami, ano lang kami,
Oo naman.
Oo.
Miron, ikaw ang mas may bigat ang opinion.
Correct.
Ano-ano sa palagay mo?
Mm-mm.
Wag the dog ba ito?
Ano po daw? May mabigat na opinion itong si political analyst ni Marcos na si Llamas o may mababaw na opinion?
Yun pong uh, wala po sa katotohanan. Itong mag, mag-analyze, yung analyze po ni Llamas ay malayong malayo po sa katotohanan. Isa pong analyze na one-sided, yung parating panig kay uh, parating panig sa administrasyon.
Oh my God.
Medyo may kaunting ganon, no? Yung sabi nyo nga kanina, may kaunting diversionary dahil gipit na gipit na siya eh. Ang hirap sagutin ng mga tanong sa kanya. Paano mo gagastusin yung sixteen million sa
So dito po tayo magko-comment sa kanilang uh, pinapalitaw na nag nag-diversionary tactic daw si V P Sara Duterte. So tungkol po sa diversionary tactic, sila po ang nauna sa mga, sila po ang mahilig sa diversionary tactic. Napikon lang po sila dahil uh, narisbakan po <laughs> sila ni V P Sara Duterte sa mga kanilang uh, black propaganda na mga diversionary tactic.
labing isang ah, araw para sa safe house? Napakaganda naman ng safe house na yun, no? Ah, gagastos ka ng mga one point five million per day, no? At yung one hundred twenty-five million. So talagang hirap na hirap siya. Tapos siya, yung mga investigasyon sa Quad, investigasyon sa Senate, ay talagang palapit na lang palapit sa kanila. Hindi ito yung mga hitman, ha? Ito yung mga nagplano mismo ng uh, Tokhang. Ang tumetestigo laban sa kanyang ah, ama at sa kanyang pamilya.
So kung may question po kayo sa mga nagastos po ni, ni V P Sara Duterte, hindi kayo na mag-audit. Mas nagmamarunong po pa kayo sa mga, uh, mas nagmamagaling pa po kayo sa mga taga-kuwa.
Medyo matindi ito, no? At lalo na ay parating yung I C C. Matagal na natin pinag-uusapan ito. No? Pero uh, hindi naman siya bago eh. Halimbawa, yung simula ng kanyang press conference.
Ay nako, alam mo Llamas, sawang-sawa na po kami sa mga paulit-ulit uh, na panluloko niyo sa taong bayan. Yung, yung, yung sinasabi mo na ay, napaparating na yung I C C sa panahon pa yan ni uh, Senador Trillanes. At ngayon po, ikaw naman ang nagpapatuloy. Baka inakala niyo na naniniwala po sa inyo ang taong bayan about sa I C C.
Katulad lang po kayo ni yung sinasabi po ni Attorney Conte at dating, dating Senador Trillanes.
Ito na yung kanyang uh, dati pa na sense of entitlement. Di ba? Pinaliwanag niya paano siya nakumbinsi na tumakbo bilang vice presidente. Eh, yung kanyang kwento ay nagmama, nagmamakaawa si presidential sister. Dahil kung hindi siya tatakbo, ay uh, matatalo sila kay Leni Robredo.
Oh. Oh.
Usually, pag ganyan kasi, pagbayad ka ng tao para siya yung magpaliwanag, huwag na ikaw. No? Uh, dahil uh, medyo may sense of hiya
Ayan po, mahilig po kasi kayo magbayad ng tao na na inahalin tulad mo sa sarili mo na I don't think na walang nagbabayad sa iyo dyan. Alangan man ng putak ka ng putak dyan na walang, walang nagbabayad sa iyo. Ginagaya mo kasi yung taktik na may uh, kukuha kayo ng tao para bayaran. Si Sara po, matinong tao at hindi po nagbabayad ng tao para po, para po purihin at depensahan ang kanyang sarili.
naman tayo tsaka delikadesa. Nung kinikwento niya yan, no, na ang hinihingi niya ay yung defense portfolio at uh, hindi binigay sa kanya at uh, nagpromisa sa kanya na ipagamit yung helicopter para siya ay bumalik sa kanyang uh, bahay sa Davao.
Oh, pero Sec,
Eh, inagaw ng uh, First Lady yung paggamit ng helicopter. Kung bakit yung mga ganyang bagay, ay wag na ikaw ang magpaliwanag. Iba na ang staff mo, o kaibigan mo, o kaalyado mo.
opo.
Ano kung ikaw, parang uh, masyadong matindi yung sense of entitlement mo. Pero hindi naman bago yan. Sabi ko nga kanina, dahil dati, di ba,
Alam niyo, Llamas, yan po ang style ninyo na panis. Kasi po, yan po ay mga dating uh, strategy na kukuha, magbabayad ng tao para po salita, uh, para po purihin ang administrasyon. Ang kapal talaga ng mukha nitong si Llamas kasi tinuturuan pa niya si V P Sara Duterte sa mga kanyang taktik na malaswa at pandaraya, yung, yung magkukuha ng tao para purihin ang sarili, magbabayad ng tao para depensahan ang sarili.
Galit siya dahil binawasan yung kanyang limandaan na security.
Oh.
Ginawang apat na raan, di ba? Yung kinunan siya ng video o picture sa airport, galit na galit siya, no? At yung uh, uh, tinanggal yung kanyang uh, confidential fund na seven hundred fifty million.
Oh.
Galit na galit siya. Sabi niya, yung mga nagtanggal ay hindi makabayan, no? So ang dami niya sinasabing ganyan na medyo lumalabas yung kanyang sense of entitlement. Kaya hindi bago itong kanyang press con.
Sec.
Pero malaking bahagi rito, sabi nga ni Doris kanina, wala lang.
Mm.
No, sabi niya, wala lang. Ito yung katauhan niya eh. Gusto lang niya mag-press con, gusto lang niyang bumanat, pero mas matindi yung banat ngayon, no?
Mm. Oo.
Ah,
Sec, na, ang galing mo, nakamonitor ka since the beginning of our show. Kasi tinanong ko nga si Doris,
Ayan po, dinig na dinig po natin galing po sa bunganga ni Llamas na mahilig po tagas, mahilig po talaga sila manggamit at magbayad ng tao para sa self-entitlement. So ito po si Llamas ay nandadamay pa po at nantuturo pa sa kanilang uh, strategy, yung kanilang uh, panis na strategy, yung kukuha, magbabayad ng tao para sa ama, para po sa self-entitlement.
Oh my God.
ah,
anong unpake? Wala lang, gusto ko lang, ano.
Oo.
Pero in hindsight, in hindsight, dapat pala hindi muna kinalaban ni Vice President yung si Pangulong Marcos because instead, ano to eh, ah, establishment ito eh.
Yun. Oo.
Hindi mo kinakalaban yung, hindi ka mananalo sa establishment.
Oo. Sila nakaupo eh.
Dapat pala ginawa mo ito towards the end of the administration, yung lame duck na yung presidente.
Oo.
O yan, tingnan mo tuloy.
Mm.
You bear the brunt of the whole ano, establishment.
ah,
Exactly. Mm.
Ay nako, itong talaga mga reporter na ito, mga, mga kulang po sa, sa utak. Alangan man maghihintay pa sila sa twenty twenty-eight, saka sila uh, re-raise back, saka sila ma, lala, lumala, lumaban. Itinira na sila ng maagang maaga pa. Tini, tinitira na po yung mga Duterte ng agang-aga. Alangan magpa, magpapabugbog sila hanggang twenty twenty-eight. Ay nako, ta, nasaan po yung mga common sense ninyo dyan?
tama, tama Alvin, dahil uh, sabi ko nga, uh, almost two years ago, ang magdidetermine ng political landscape natin, yung kanyang banat na tambaluslos kay Speaker Martin Romualdez, yung pinsan ng presidente. At uh, simula nun, ay patindi ng patindi yung mga banat. Pero kahit ako, forty years ko sa politika, hindi ko inaasahan na ganito katindi yung banat. Nahuhukayin yung iyong ama at itatapon sa West Philippine Sea.
Alangan man kayo lang magbanat-banat dyan sa sa admin-, Administrasyong Duterte. O di pikon kayo sa, na, alam nyo, napikon po kayo kasi nalampasan po yung mga, mga banat ni, ni Sara Duterte uh, kay Marcos.
Tapos eh, may mga usapin pa ng pupugutan ng ulo. Tapos ang daming mura.
Minwestra pa. Si, oo.
B S, B S, B S. Limang beses yata binanggit yung B S eh. Di ba sa press con? Tapos eh, nung sinasabi mo na eh, hindi ka sinisipon, malamig lang yung aircon, binanggit mo ba na hindi ka gumagamit ng cocaine? Mga dalawa, tatlong beses.
Oo,
Oh
So mismo yung,
correct.
no.
so mismo yung mga, yung mga ganun,
Ala, nag-freeze.
Oy, ano nangyari?
Ano nangyari kay ano?
Oh.
Yan na po, nawala na po. Nawala na po <laughs> si Llamas. Nasaan na po, na natamaan siguro ng kidlat po si Llamas. Llamas po ay natamaan ng kidlat sa kanyang mga pinagsasabi, sa kanyang mga analyze, malayo po sa katotohanan. Pakicheck po kay Llamas, baka po kasi nakarma yon sa kanyang mga kasinungalingan dyan. O baka kasi yun inatake na yun. O baka ay kinagat po ng ahas or buhaya. I-check po ninyo please.
Oh.
Ah, kami lang nangyari kay... Ang, ang sarap pa naman ng kwentuhan.
Kaya nga nag-freeze siya, pakitawagan ulit.
Oo. Secretary Llamas, patingin nga ulit. Sec? Ano nang sayang naman.
Sec naman kasi magbayad.
ng one.
Ayan, ayan, ayan.
Ayan, yan, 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 yan. Oh.
Ayan, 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 nandyan, nandyan na.
Dapat eight naman yung grade mo. Di ba? Kung uh, parang
Ay nako, buhay pa pala itong si Llamas. Akala ko tinawag na po para po il-, isa lang sa electric chair.
nakakahiya na sobrang sobra yung banat mo, tapos eh, hindi ka naman ganun kagaling. Halimbawa, itong lumalabas ngayon na corruption sa DepEd, yung, uh, yung ninety thousand na uh, deficit sa mga schoolhouses. Nung ikaw ay nag-resign, one hundred sixty thousand na. Ibig sabihin, hindi ka naman ganun kagaling. No? Okay lang naman banatan mo yung presidente. Pero sana siguraduhin mo na mas magaling ka.
Oo.
No?
Sabi niya, hindi raw marunong maging presidente si B B M.
Oo, yun ang statement, ano? Hindi marunong maging presidente.
Oo. Hindi marunong maging presidente.
Mabigat yun, ha?
Correct.
Oo. Pero sana naman, magaling ka na maging vice president. Halimbawa, sa budget hearing,
Magaling po si V P Sara Duterte bilang isang Vice President. Katunayan, magaling po siya sa, sa pagsiservisyo ng tao.
Kaya nga po eh, binoto yan ng thirteen, thirty-two million plus ng sambayanang Pilipino kasi po may paniniwala at magaling po yan magserbisyo. Si Sara Duterte mayroon pong puso, uh, nilalaban abusadong politiko. Nanununtok nga po yan ng tao kung isa pong abusado. Kagaya ng, ng noong nangyari sa, sa Davao yung, yung, yung sheriff.
Pero ang pinakamatindi rito, yung kanyang Halloween message, no, na huhukayin ang, ang ama at itatapon sa West Philippine Sea at may mga usapin pa ng mga pupugutan ng ulo.
Tungkol naman po sa yung statement ni V P Sara Duterte na kanya pong huhukayin yung labi ni Ferdinand Marcos Senior at itatapon po niya sa West Philippine Sea. Ay ano niya yun, nilalabas lang po niya yung kanyang galit at sama ng loob sa mga Marcos. Alam niyo kung bakit? Mahabang istorya eh. Kasi noong pong nakatingga pa yung, yung labi ni Marcos Senior, pinahintulutan batas ng Pilipinas na malibing yan sa libingan ng mga bayani, yung uh, founder ng martial law, si Ferdinand Marcos Senior Da, kasi po, ni kailanman hindi po yung tinuturing na isang hero, isa pong bayani. So how come na ilibing yan sa mga libingan ng mga bayani? Alam niyo po, panahon po ni sa mga nagdaang administrasyon kay Fidel B. Ramos, hindi po yan nailibing libingan ng mga bayani. Sa panahon po, po ni Erap, panahon po ni Gloria Macapagal Arroyo, at sa panahon po ni uh, Noynoy Aquino the third. So hindi po yan nalibing, hindi po yan nilibing sa libingan ng mga bayani yan si Marcos Senior Kasi po hindi yan bayani. Yan po ay isang diktador na, na, na leader. So maituturing ba, ba ninyo na diktador yung leader na bayani? Hindi po. Pero ito yung mga pangyayari na hindi po inasahan ng lahat na si Pangulong Duterte po, si P R R D, ay tumulong, nagsakripisyo para po, uh, para po malibing si Ferdinand Marcos Senior sa libingan ng bayani. So ginawa po niya ang lahat, kahit po na mabawasan ang kanyang mga supporters. Marami po mga, mga supporters niya noon na na tumiwalag dahil po uh, sa patnugot po ni Pangulong Duterte na ma- malibing si Marcos Senior sa libingan ng mga bayani. Marami pong tumiwalag na kanyang mga supporters. So dahil po marami po talaga, hindi po natin ipagkakaila na marami po talaga ang mga mga anti-Marcos sa panahon noon at sa panahon ngayon. Pero nan, pero na dahil po kay P R R D ay parang na-divert yung, parang gumaan yung yung pag-uunawa ng taong bayan sa mga Marcos. Sinakripisyo po niya ang, kan ang kanyang iilang supporters na magalit sa kanya para lang po mailibing po si Marcos Senior sa libingan ng bayani. Pero ngayon, tingnan po natin, tingnan po ninyo yung nangyari ngayon. Yan po ang kinagagalit ni Sara Duterte na wala pong utang na loob at walang konsensya at isa pong traidor at hudas ang mga Marcos sa laban sa mga Duterte. So, kung ikaw siguro po na ginawan ng ganong, ng ganong klaseng pagtatraidor, ay talaga po ikaw ay mapupuno at magagalit at talagang huhu, kahit ikaw mismo ay hukayin din yon yung, yung kanyang yung kanyang labi at itapon po sa West Philippine Sea dahil po walang utang na loob, walang konsensya, isa pong pagtraidor, isa pong scam. Uh, ginagamit lang po ang mga Duterte para po mabalik sa politika, sa power ang mga Marcos. So yan po ang ikinagagalit ni, ni Sara Duterte. Kaya na nalabas niya ang statement na yan na hukayin po niya ang labi ni Marcos Senior at itapon sa West Philippine Sea dahil po walang utang na loob ang mga Marcos sa mga Duterte.
Uh, ikaw ba, Doris, ano ba ang iyong magiging costume sa Halloween?
So,
Ah, sasam- bu- sasamahan ko po siya sa paghuhukay.
pugot, ulo pugot.
Ha?
<laughs>
Ano ba?
Madadala ako ng ganyan.
Kong,
Ano ba yung
O, tingnan niyo po, eh, napahiya ka, uh, political analyst ni Marcos na Llamas. Napahiya ka po kasi po sasama si Doris Bir- si Doris sa paghuhukay kay Marcos Senior At ang buong sambayanang Pilipino po, kung mamarapatin ay talagang uh, sasama po yan sa paghuhukay dahil hindi naman po yan uh, bayani si Ferdinand Marcos Senior Yan po ang katotohanan.
Ah, saan patutungo ito? Wa, sa, kasi malala na ngayon, partner.
Sobrang lala.
May ilalala pa ba ito in the future?
Oo.
Tingin ko, ah, nasagad na ito eh. No? Ah, sa kasaysayan ng ating politika, ngayon lang ako nakakita ng ganitong klaseng atake eh. Pero dapat, kahit papano, sumagot naman yung presidente. Dahil ang, bina, ang binabastos, ang binabarubal, ay yung kanyang ama na. Kaya dapat hindi pwede yung ah, no comment ng Malacanang. Kailangan may sagot din siya.
Sino po ang bastos at barubal? Yung pang, yun, yun po ang mga anak. Yun po si Ferdinand Marcos Junior ang bastos at balu-, barubal. Alam niyo po kung buhay pa itong si Marcos, ah, Ferdinand Marcos Senior, ito po ay talagang pinukpok na ito si Ferdinand Marcos Junior, yung, yung kanyang anak. Bakit po ninyo gawain yan sa mga Duterte? Eh, siya po ang tumulong sa inyo sa pabalik, sa pagbalik sa politika dahil po uh, hindi ka nga, hindi ka nga nanalo bilang isang vice president noon nang ikaw ay tumakbo. Presidente pa kaya. Alam niyo po ang katotohanan na kung hindi po ninyo nakuha bilang katandem ninyo po si Sara Duterte, hindi po talaga kayo mananalo. Dahil in fact, ang totoo po, ang totoo po ay talagang talo po kayo kay Leni, Leni Robredo noon sa, sa kandidatura ng Vice President. Yun pong fact na yun, na hindi taong bayan sa inyo ay hindi po talaga boboto sa inyo sa matataas na posisyon. Siguro sa Senado, boboto pa sa boboto pa yon ang mga tao. Pero yung sa mataas na pres-, na posisyon, yung Vice President at saka President, ay nako, wala na po, never again yung, yung Marcos. Yung kitang-kita nyo po naman yung mga slogan sa panahon, ah, sa panahon ng, ah, diktador ni, ni Marcos Senior. Never forget, never again. So, yan po. Yan po ang katotohanan.
Hindi lang dahil siya ay isang presidente, no, na magmumukha siyang mahina, kung hindi siya ay isang anak, kailangan sumagot din siya.
Oo.
Pero inuulit ko, dapat sumagot man lang ang presidente dahil ama na niya ang binabastos.
Right, alright.
Diba?
Sek, bago ko makalimutan.
Magmumukha naman siyang hindi.
Alam niyo po bakit hindi po sumasagot si Ferdinand Marcos Junior Kasi po siguro na konsensya na po yun sa kanilang ginawa. Dati, kasi dati noon, Uh, talagang nagmamakaawa po sila, papala, pa, pinupuntahan po nila si Sara Duterte, nilila, nililigawan po nila si Sara Duterte na, ma, na magkatandem. Dahil yun, yun lang po ang yung pama, yun lang po ang pamaraan na siya po ay mananalo bilang isang presidente. So alam niya po na hindi talaga siya mananalo kung hindi po niya natandem si uh, Sara Duterte. Kaya po hindi po nagsasalita. Um, kung magsasalita man yang si Ferdinand Marcos Junior, eh konti lang kasi para pong pinupukaw po siya ng kaniyang konsensya.
Ano sa palagay mo, anong tingin mo, anong, anong take mo doon sa mga nagpi-pilgrimage kay uh, Leni Robredo?
Ah. Oh, siyempre, ah, ikaw, ah, Doris, kung dadalawin ka sa bahay mo, no? Kahit ang mga kalaban mo, siyempre, ikaw ay hospitable naman. Tatanggapin mo naman sila, di ba? So, tingin ko, wala naman masyadong politika yan. Mas hindi lang niya kayang itaboy yung mga dadalaw sa kanya. Kung ako yan, pwede ko itaboy. Pero yung iba kasi, hindi ganun yung ah, karakter eh, di ba?
Opo.
Ako,
Eh kasi po ang karakter ni nitong si Llamas ay masama po ang karakter nito. Klarong-klaro po sa pagmumukha at sa ulo na talagang maruming budhi itong taong na ito.
pwede kong asarhan yung pintuan, tapos talo, magtatago ako sa, ah, sa puno ng nyog, no, bahala na kayo.
So sana magtatago po ito sa sa ilalim ng puno ng niyog para po ito ay mahulugan ng niyog kasi yung ulo niya ay parang niyog.
Pero si Leni Robredo, eh, hindi ganun klase. So, kanya-kanyang tao yan eh. Pero hindi ko yan lalagyan ng political ah, objective. Tingin ko walang ganun.
Alright.
Mas
Okay, sige.
Okay.
kanya eh, hospitality. Mm.
Okay, okay.
Okay, thank you, Sec. Maraming salamat po sa oras ninyo.
Maraming salamat po.
As usual.
Thank you.
So salamat po Sir Sir Llamas, yung political analyst ni Marcos, yung hired trolls ni Marcos.
Time, ah, Alvin, ah, Doris, yung kanya, ah, yung Halloween costume nyo, ah.
Thank you, thank you, thank you. Apo, apo, apo. Gagandahan po ni Camille Postolero. Thank
Salamat po sa inyong analyze na walang kwenta at uh, at walang katotohanan.
Huh?
you, thank you. Maraming salamat.
Thank you, sir.
Former Secretary Ronald Llamas, isang batikang political analyst.